Hello mga ma'am sir, tingnan nyo ang lugar namin mga ma'am sir. Oh. Dagat ito mga ma'am sir, hindi ito tubig. Galing ito sa dagat. Akala mo tubig ito? Hindi ito tubig. Dagat ito. <laughs> Hama iton mga mayor dire sa Surigao na patambak ani nila, kay tambak ani ni. Eh para yan ay lunok dire ah. <laughs> Ah. Oh, tanawan mo ma'am sir. Dagat ini, di ini tubig. <laughs> Mayor Paul Dumlao, tambakin na ni dire kay para di na maghirap yung mga tao dire pag kuan ka naglunop na dire oh. Dagat ra ba din di na kung tubig. Thank you <laughs> for watching. Thank you. Bye-bye.